Ano, Jerome? May pasalubong ka? Ay, may pasalubong siya, oh. Pasalubong siya kila Koy Koy.
Ah, baka makita natin ang kapatid ko dito.
Hmm. Hmm, may pasalubong ka? Ah, matuwa.
Baka kumakain na sila, baka makatok naman natin.
Hmm.
Yan guys, hello po.
Hmm, punta tayo doon.
Magandang gabi po guys sa inyo.
Gandang gabi. Ah, punta po kami sa kapatid niya.
Opo, tama po yun na pupunta kami doon.
Ay, may dala siyang pasalubong, oh. Galing kay Jerome, ah.
Ata yung kapatid ko. Ha? Sabi ni Daddy ako naman daw may blessing.
Hmm.
Tungkol sa mga tao.
Dito ba yon? Ay, oo, dito.
Ayan ata yan. Yan ata. Yan ata yan, guys. May bayan niyo ng kapatid ko ah.
Ayan, malapit na tayo.
Ay, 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 ay.
Oh, ba't sarado?
Kukuha nila. Tingnan mo.
Sarado.
Oh.
Ay, nakakandado. Bakit?
Laka.
Wala na. Wala na sila papa mo. Tao po. Wala na sila, Jerome. Umalis na. Iniwan ka na. Paano yan?
Tignan lang natin sa ano nila.
Paano yan? Iniwan ka na.
Baka naka, di ang kado na nila.
Ha?
Nakatantado na ata.
Wala na. Umalis na.
Eh, nandiyan pa yun. May ilaw.
Tao po. Patay. Iniwanan na si Kuya Jerome.
Yan guys. Po.
O, ayun na pala eh.
Hello, ate!
Hello.
Buksan mo nga to! Yan, daan naman ninyo.
Buksan mo nga po. Buksan mo nga po. Sabi mo nga po.
Yan, oh, may na pala sila.
Pabukas po. Ah, si Papa niyo, be?
Wala po.
Ah, saan?
Pumunta po ang Antipolo.
Buksan po ninyo.
Ha?
Kagahapon.
Nag-ano dun?
Ay, hello!
Ay, nakaraan lang po.
Hello po, tita.
Ng Pasko.
Nung, nung nakarang araw pa?
Taya!
Opo.
Patay tayo. Iniiwan pala sila dito.
Taya! Saan si Taya?
Ay,
Taya, hindi ko ata.
In- iniiwan pala kayo dito? Patay. Ba't kayo iniiwan?
Hello!
Ilang araw na?
ano na po?
Dodo.
Kagahapon siya.
Gusto mo?
Patayin mo nga muna, ano?
Ang tiyo!
Nung isang araw.
Nako! Yayay!
Tapos, oh, pati yung salamin nyo, nabasag na. Bakit nabasag?
Ay, patay kayo.
Patay.
Kakabili pa naman.
Hmm. Teya! Asa si Papa nyo?
Ay, nahiya! Nahiya!
Teya, asa si Papa? Ha? Umalis? Kayo lang dito? Sino nagsasaing? Kayo? Kayo nagsasaing?
Baka nagsaing na si ate.
Hmm.
Oo nga.
Anong, kailan pa umalis, be?
Nung nakaraan pa po yun.
Ilang araw na?
Um,
Eh, patugtog ninyo.
Tatlo na? Hindi pa nabalik? Patay tayo.
Nako, Diyos. Patay. Tayo yan.
Bakit ganun? Sa Antipolo o dun sa tinirahan nyo dati?
Hintayin natin.
Sa Antipolo po.
Iba yon.
Hintayin natin dito, Daddy.
Hmm, iba. Iba yung ano na yon.
Sabi mo tayo, hintayin. Kasi ano ba?
Iba pala yung araw. Iba yung pinuntahan niya, tapos dun sa tinirahan nyo? Patay. Koy, ano Koy? Kamusta na Koy?
Eh, nasisiyap na ako.
Ah, iniwan ka ni Papa?
Mm.
Iniwan siya ni Papa. May, may bigay ako sa'yo, Koy, oh. Ay, ang galing ni Kuya Koy, Koy. Anong kinain niyo, be? Patay. Okay, oh.
Tan.
Wow!
Nagsinangag ata ito eh.
Sarap. Oh, buksan mo ano. Oh, ano sa'yo dito, ate? Oh, pili ka, pili.
Pahingi ako dyan natin.
Hmm. Ano sa'yo, ate? Pili. Oh.
Ako, ah.
Ano sa'yo?
Tan.
Yan, oh.
Tan.
Si Kuya Jerome meron yan.
Mali, huwag dapat nagsashower kayo.
Nandun yung kay Kuya Jerome sa sasakyan. Teya! Oh, Ate Teya, oh. Ano si Ate Teya? Ay, yun pala si Ate Teya, eh. Oh.
Tama tayo ako.
Oh, ba't malungkot si Ate Teya? Ha? Ba't malungkot? Bakit kayo iniiwan dito ni Papa niyo?
Pasko, wala si Papa mo.
Ano sabi, uuwi daw ngayon?
Oh.
O paano pag di umuwi?
Sabi ni ate baka daw sa traffic pero binigyan ni ate ng number yun eh. Yung tindahan niya sa may ano.
Ah, may ano, nakakausap nyo.
Hindi. Hindi pa hindi pa po natawag kay ate kasi binigyan ni ate ng number sa kanya.
Pero nag-chat daw. Ay, hindi pa. O, marunong ka magsaing nun?
Oh.
Marunong ka? O, buti marunong ka.
O, ba't may mga sindi-sindi to?
Yan lang ang ulam nyo, itlog.
May mga sindi-sindi oh. Yung mga posporo.
Buti hindi kayo na ano dito, tatlong araw na. Bakit naman iniiwan kayo ni Papa nyo? Ano ba naman yan? Hmm. Ano, Jerome? Ano masasabi mo? Iniwan sila ni Papa mo?
Baka umalis.
Ha?
Baka umalis.
Wala na. Iniwanan na tong mga bata, oh. Koy! Ano, Koy?
Ito
Hmm.
Ha?
O sino pa hindi nakain? Hmm. O, kain na kayo. Kaya sumama na kayo sa amin.
Kumain ka na, Teya?
Isama na na natin to, no?
Kumain ka na?
Doon na kayo sa amin magpasko.
Doon na daw.
Tara na.
Oh.
Na, mag-ano na kayo, mag-asikaso. Isasara natin dito sa bahay nyo. Bakit kasi iniwan kayo?
Bag!
Na.
Naiihi lang.
Mamamasko siya doon?
Opo.
Imposibleng mamamasko. Grabe na ang mamamasko yun. Tatlong araw na.
Umalis po yun ng umaga eh.
Anong binili sa inyo ni Papa nyo? Nag-iwan akong pera nung nakaraan. Binila naman kayong ulam.
Mga pang... Opo.
Hmm. O yung bigas nyo, ito na lang.
Mm-hmm. Oh.
Ang, ang lakas nyo sa bigas ah. Dalawang sako. Ito na lang. Yan na lang po yung bigas nila oh. Malalakas nga sila kumain.
Oh, anong ulam ni Koy?
Ito ang chinilas, oh.
Ito po, tsinelas po. Mangango po, Jerome, ha? Mangango po. Kain na kayo, be. Hmm. Buti hindi to na ano mga bata na to. Marunong na. Hindi talaga sila ano, hindi sila sila na problema kahit nawawala ang ama nila. Dahil marunong na sila eh, sanay na eh. Sanay na sa ganong buhay eh. Tapos magwawalis ka ano be, ha? Maraming ano yung side nyo.
Yung dishwashing.
Hmm.
Yung dishwashing po.
Si Kuya Kuya, bigyan mo ulam.
Nandiyan po sa labas.
O, ikaw ang nagluluto niyan.
Sa labas daw yung dishwashing.
Hmm, marunong pala si ate. Dapat ano, nagsabi man lang si papa nyo kung aalis para may kasama kayo dito. Tatlong araw na pala. Mag ano daw doon, mamamasko?
Opo.
Posible mamamasko. Matanda na siya, mamamasko pa siya. Sino ba mga nandun? May kamag-anak kayo doon?
Opo, sa Antipolo.
Ate.
Sa Antipolo? Ba't pumunta doon? Diyos ko naman si papa niyo. O ano, nung umulan, inano kayo dito? Binaha? Hindi. Hindi pumasok tubig? O, buti naman di pumasok tubig. O, kain na Ate Thea. Hindi mo man lang pinigilan Ate Thea si papa mo? Ha? Hindi mo sinabihan pa, huwag ka umalis. Kasi ano, wala kami kasama.
Di naman po yan galit si Daddy eh.
Hmm.
Daddy. Kung sabi ko sa daddy,
Kay Jerome, ano masasabi mo sa papa mo? Umalis, hindi nagsabi. Ha?
Ewan ko, baka hindi ba siya nagpaalam?
Hindi nga nagpaalam. Ganun lagi ginagawa ni papa nyo? Iniwan kayo? Kaya nasanay na sa ganung ano, sistema. Kawawa naman. Buti may ano kayo. Buti nilalak niyo yung gate, no? Kala nga namin wala kayo dito eh.
nakain ka niyo?
Hmm. Mm, sige na, kain na kayo at sama namin kayo dun sa kabila. Naligo na ba kayo? Kuy, kuy, naligo na? O, dali na. At ano tayo? Aalis tayo. Doon na lang kayo magpasko. Baka hindi umuwi yung papa nyo. Alam niya naman yan doon sa ano eh, sa bahay eh. Hindi pa pumunta doon. Para magsabi. Wala talaga. Ate Thea, kain na. Hmm. O, kamusta naman kayo dito? Okay naman. Hmm.
Nakalaba ko nga lang kuya kaganina eh.
Ah, naglaba ka? Hmm.
Kaya pala kung may nakita akong bigla.
Grabe, hindi nakatiis si papa niyo, no? Umalis dito talaga, no? Iniwanan na talaga kayo dito.
Baka mamaya, Daddy, kung bumalik sila ate, pagpapaluin lang lang dito ng papa ko eh.
Ha?
Baka bumalik sila dito, na nandito si Papa, nakain tayo, pagpapaluin sila.
Oh. Bakit papaluin? Hindi yan. Hindi yan papaluin. Ba't niya papaluin?
Sinabi ni Papa, kapag sabi ko, Papa, paano pag makita mo kami wala dito? Ibig sabihin na kami kali Kuya Ren.
Hmm, ah, sinabi mo naman. Hmm.
O, ayan at ano, yung higaan nila. Hmm, wala silang papa ngayon. Umalis. Yung mga gamit niyo ba nilagay niyo dito sa aparador?
Hmm.
Oh, hindi man lang kayo nagtitiklop. Magtiklop kayo ng mga damit niyo, ha? Ayusin niyo yung mga damit niyo para hindi madumi. O si Koy Koy, punasin na. Hmm.
Pagpunas na siya siya.
Punas na Koy Koy at aalis tayo. Nano yung paa niyan?
May pigsa po.
Oh, may pigsa. Hmm. Baka hindi kasi naliligo. Kaya dapat talaga hanapan ko kayo ng mag-aalaga sa inyo, magbabantay. Kasi si Papa niyo umaalis eh. Hindi man lang nagsabi sa akin na aalis. Tingnan ko si Koy Koy, oh. Hmm. Ano mo yung damit niya, be?
Kaya, sa'yo po, sa'yo po to?
Da, bakit ako? Bibihis ako na.
Oo. Bilisan mo si Koy Koy. At aalis tayo. Tapos isampa yung mga ano, gamit. Ate Thea, kain na, kain na. Wala talaga si Papa niyo, ah.
Baka
Dapat hindi siya naalis. Na, kung naalis man siya, may magbilin siya na aalis muna ako, kayo munang bahala sa anak ko. Oh. Marunong ang papa niya magbiyahe-biyahe, no?
Opo.
Hmm. Hello, Koy. Oh, paano pag naligaw siya pagbalik, hindi niya alam papasok dito?
Kuha nga po.
Oh.
Oo.
Nako. Oh, bis na, Koy, at mag-aalis tayo. Buti talaga, ano, pumunta talaga kami dito kasi sabi ko pupuntahan namin kayo. Oh, yung pala wala yung papa niyo. Hmm.
Hmm.
Ikaw ano, Thea, ba't parang puyat ka? Ha? Nagpupuyat ka ba? Huwag ka magpupuyat, ha? Masama yun.
Matutulog ka agad, Ate Thea.
Tutulog, tutulog maaga. Oh, mamaya Pasko na. Wala pala kayong ano, papa. Nako po, ano nangyari sa inyo? Kaya nga kayo nilipat na dito para sama-sama na kayo, hindi na kayo dun sa bundok. Tapos, iniwan naman pala kayo ng papa nyo. Pagsasabihan natin yan si papa nyo, dapat nagsasabi kung aalis. Di ba, Koy? No? Oo, daw sabi ni Koy. Mm. Ang galing Koy, Koy, ah. Koy, busog na, Koy? Busog na, Koy? Oh, doon nga magpapasko, ha? Oo, ano? Iniwan ni papa niya. Ayusin mo damit mo, ayusin. Iniwan ni papa niya si Koy Koy. Hmm. Hindi ka, Koy. Dito na sa labas, Koy. Hmm. Upo na muna dyan, upo. At mag-ano muna. Oh, binalisan na tuloy ni Uncle yung ano, sahig, oh.
Dapat nagwawalis ka ano. Ate Jasmine. Buksan? Ay, binigay niya. Buksan daw. Buksan? Buksan mo nga, Kuya Uwa. Hindi ako kung ano. Buksan mo yung ano. Hmm, ay na.
Hindi, bahay-bahay na rin po niya yan.
Hmm.
Uy, ano, halata, halata.
Ayan, thank you po. Hmm. Tingnan mo, ang daming kalat ng ano nyo, bahay nyo. Hmm. Bilisan mo na, Ate Thea. Kain na kain para makalis na tayo.
Daddy, parang hindi po tayo nagtitiwala sa papa na sa papa namin.
Ha? Ha?
Parang hindi po walang pagkatiwala.
Bakit?
Alis po siya dito na, na walang paalam po eh.
Ha? O ano? Anong gagawin natin? Ano pong gagawin natin?
Wala tayo pong tiwala dyan sa papa.
Walang tiwala sa papa mo? O ano, hanapan natin sila magbabantay.
Kailangan mo talaga hanapan po sila ng magbabantay.
Wala talaga si papa nyo. Ano na nangyari sa papa nyo? Na ano na? Na wala na ata sa katinuan na. Ano lang bilin niya, be? Anong bilin niya?
Wala po, lalak lang daw yung gate.
O, paano pag nagkasunog? O, tulog kayo. Hindi ba naisip ng papa nyo? Grabe talaga si papa nyo, ah. Dapat di naalis ng ganyan. Dapat magsabi. Kasi mamaya niyan, oh, magka-problema, magkasunog, oh, nandito kayo sa loob, oh. Sinong, ano, dapat nagsasabi sa akin. Gaya niyan, oh. Pag halimbawa, lumakas yung ulan, bumaha, oh. Paano kayo? Eh, di na-trap kayo dito sa loob. Hindi man lang nagsabi si papa nyo. Yung speaker nyo, asan? Dala niya? Asaan?
Nandun po.
Hmm. Baka may ano na din yung papa nyo. Kinatagpo. Baka may ano dun sa Antipolo. May nililigawan. Grabe naman. Iniwan kayo dito, kayo lang. Akala nga namin wala na kayo dito eh. Kasi sarado yung gate eh, nakalock. Ayun pala, wala ang ama nyo. Hmm. Yung si Kuy Kuy, oo. Buti may ano kayo, gate na Koy. May gate na Koy, no? Hmm, cute-cute ni Kuy Kuy, oh. Tingnan Koy, ay pogi talaga si Kuy Kuy. Ay pogi. Hmm. Kain na Koy, kain. Hmm. Kumain ka ng kanin, tapos kain ka na naman yan. Dami mo nang kinain, ha?
Magyugyug ka na naman dyan.
Hmm.
Magyugyug ka na naman po dyan.
Grabe ang papa nyo, ha. Iniwanan lang kayo dito, kayo lang. Kayo lang tatlo.
Buti walang nakatok dyan. Wala naman.
Nangangarinig na.
Hmm. O si Thea, bakit ganyan yan? Parang puyat.
Mas nanonood po yan ng T V.
Magdamag.
Hmm.
Huwag manonood laging T V ha, magdamag ha. Matutulog na maaga kasi hindi pwede yung ano, nagpupuyat. O anong mga inuulam nyo? Wala ang papa nyo.
Na,
Noodles, itlog.
oh.
Hindi kayo iniwanan pambili. Wala. Iniwanan kayong pera eh. Grabe. Parang ginawa niya rin ano, nasa bundok kayo. Umalis din ng ano, walang paalam. Mm. Naalis din ng ilang araw bago bumalik. Parang nandun din kayo sa bundok. At kailangan natin makausap yung papa nila. Bakit ganun ang nangyari? Bakit iniwan? Iniwan tong mga bata dito. Sila lang oh. Ang ganda na ng buhay nila dito. Oh. Ang ganda ng bahay nila. Tapos iniwan lang sila.
Inalisan lang po eh.
Mm. Inalisan, Jerome. Ba't umaalis ba yung papa mo? Ano bang ano nun? Problema?
Baka may pupuntahan ko pero para pong minsan para hindi po siya nabalik.
Ha? Bakit ganun ba ang papa mo? Ganun ba yung talaga? Jerome? Ganun talaga si papa mo? Hmm? Umaalis bigla? Kay Jerome? Ano, ganun talaga yon?
Ano? Opo, ganun lang po talaga yun.
Hmm, grabe si papa nyo ah.
Ito po yung suot niyo.
Saan? Oh, yan nga yung suot. Eh, yun nga yun, iba na ang suot yun. Kasi umalis eh. Grabe ang papa nyo ah. Niwanan kayo dito. Okay naman po sila dito sa ano nila, bahay. At malinis pa naman po, ano. Medyo sahig lang. Nagkakaroon ng mga ano, kanin-kanin. Ayun at winalis na. O Ate Thea, yan, malapit na maubos. Yan, natalis na tayo. Mag-ano pa kami ng repack. Mag-ano pa kami bigas sa repack. Sa tingin mo, tama ba yung ginagawa ng papa mo? O, di ba hindi? Iniiwan kayo dito, kayo lang. Ikaw kay Jerome, tama ba ginagawa ng papa mo? Oo. Tapos inasa sa inyo yung ano, yung lutuan, you know? Inasa sa inyo. Eh, delikado yan. Eh, tinuro na nga sa kanya kung paano. Tapos, dapat hindi kayo iniiwan. Inano pa? Iniwan pa kayo.
Talaga marunong na po si ate magsaing.
Marunong magsaing. Tapos iniwan pa kayo.
Ano talaga si Papa nyo? Dapat talaga may ano ta- kayo, tagabantay. Kasi si Kuy Kuy, oh. May mag-aasikaso sa inyo para mapil nyo rin na ano, maramdaman nyo rin na may magulang. Hmm. Pero kung mag-aasawa si Papa nyo, gusto nyo? Ha? Basta tanggap kayo, no? Hmm. Para may mag-alaga sa inyo. Kaso ang tanong, may mahanap kaya si Papa mo? Baka naghahanap na doon, kaya pumunta doon. Naghahanap ng jowa. Hmm. Grabe. Ayun po mga kababayan, ano, at isama po namin muna itong mga bata para po ano, ah, uh, doon sila magpasko kasi iniwan sila ng ama nila. O bunutin natin yung mga ano. Iwan nyo na yung mga biskwit nyo dyan siguro. May pagkain naman doon. Bunutin mo yung mga saksak.
Paano ko yung Pasko mamaya?
Mamaya na. Tingnan natin kung darating yung papa nyo ha. Pasko mamaya. O. Tingnan natin kung darating siya. Patayin na lang siguro ilaw.
Bahala yung
O, patayin ilaw. O, tara na.
Be, yung kandado, be.
Ang kandado nyo dito. Grabe yung papa nyo.
Ito, be, kandado niyan, ito. Patay mo na, be, patay mo na.
Tara, at alis tayo.
Patay na yan.
O, yung lock dito, be.
Para pagkapasok na madilim.
Pilak dito. Walang susi ito.
Grabe ang papa nyo.
Hindi na ilalak natin.
Iniwan kayo dito. Buti na lang napadaan ako ngayon dito.
Hindi na ilalak to, ah.
Sabi kasi, sabi,
Il Wag mo na ilak ang call. Ito na lang gate.
sabi kasi ni Daddy, punta natin Jerome mga pato
Hmm.
Ito, patayin.
mga gutom.
Oo. Ay, wag na siguro. Ay, sige, patayin mo na yan.
Bala sa'yo madilim man.
Hmm, tara na. At isama po muna namin to. O, halika na, halika na. Halika na kay Jerome. Ay, ano, kay Koy Koy.
Bahala ko
Hmm. Iniwan pala sila, tatlong araw na.
Kahapon, dinalang ko na lang sila ng hotdog.
Ha?
Tapos kanina, dinalang ko ng pan.
Dito na, dito na. Kaya nga, eh, paano pag nagkasunog?
Tinitingnan-tingnan ko naman. Kaya alam nakakatakot sa gabi ang itsura ko.
Oo. Kaso hindi pwedeng iwan.
Isasama mo na muna. Ilak na yung bahay.
Opo, isama ko na. Opo. An, nakalak na ang call? Lock mo nga call.
Kuy, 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 kuya, di pa ganyan ang suot ng chinilas.
Binigyan ko na yun.
Kawawa naman eh. Iniwan mag...
Kuya, ano yun?
Sila lang magkakapatid iniwan? Ay, si mo chinilas, be.
Pero ayusin mo.
Be, ayusin mo chinilas si Koy Koy.
Oo nga, sinisilip-silip ko naman sila.
Opo.
Kaso,
Oo. Mga babae pa naman tong ano. Dito na po muna kami. Opo. Doon ko muna sa amin. Oo. At yung ama baka hindi na bumalik. Ay nako. Dito po muna kami. Merry Christmas po sa inyo. Kawawa naman kasi sila dyan lang. Grabe. Three days na umalis. Opo. At dinaanan nga namin. Ayan po, at isama po muna namin itong mga bata, ano. Ayan, nandun yung sasakyan sa labas. At dalhin muna namin doon sa kabila. Sa bahay. Para at nakakaawa to dyan.
Ano, may magpatawag na
Magpapasko, wala yung ama. Sila lang. Mm. Grabe naman. Mm. Grabe naman yung papa nila. Ba't na titiis ni kuya na ganyan, iwan kayo? O, tuwang-tuwa si Kuy Kuy, oh. Dito, Koy. Ay, ano, Koy Jerome. At ano po tayo. Sama muna natin itong mga bata. Sama doon sa likod. Hmm. Doon muna at doon tayo sa kabila. Hmm. Sakay na, sakay na. Ayan po, at isama muna namin itong mga bata, ano. At iniwan ng kanilang ama na naman. Ayan po, at Merry Christmas po and God bless mga kababayan.